Sampung Provincial Councils ang nakilahok ang, sa kauna-unahang workshop ng EDSA People Power Commission. Ang naturang two-day workshop ay naglalayong makabuo ng mga hakbang upang patuloy na mabuhay ang diwa ng EDSA Revolution kung saan ang lahat ng Pilipino ay nagkaisa. Ayon kay E P P C Commissioner Emily Abrera, sa naturang workshop ay unti-unti nilang binubuo ang relasyon sa pagitan ng uh, sampung Provincial Council at E P P C upang mas mabilis at epektibo ang mga programa ng komisyon. Nilalayon din nito na buo, bumuo ng mga proyekto na makakatulong upang bawat sektor ng lipunan ay hindi makalimutan ang kahalagahan ng EDSA Revolution.
To have a celebration of it. When I say celebration, I don't mean uh, a formal celebration. I mean a projects that um, are inspired by the spirit of EDSA, that that address uh, the inequities that exist in each of the provinces, and that these be taken on by the youth, by the business uh, organizations, by civic, uh, you know, civic organizations and uh, people's people's organizations.